Kung ikaw ay aakap sa pananampalatayang Islam, kinakailangan nating isakripisyo ang ating pamilya. Alam niyo kung bakit? Nasabi sa isang hadith ba yun, bro, na unahin natin ang sarili natin, no, bago ang ating pamilya.
Oh, sa isang hadith ang sarili natin sa ating pamilya. Ikaw ba, papayag ka? Isang bahay mo, nasusunog, nandun ang pamilya mo, hindi mo ba sila ililigtas, bro?
Ay ililigtas ko sila, syempre.
Di ba?
Oo, syempre, bro. Oo. Kasi pamilya natin sila. Pero kung pero kung ayaw nilang umalis doon, wala tayong magagawa.
Oo, hindi natin kayang tiisin yun. Hmm. Kasi ang Allah Subhanahu wa Ta'ala nga, katulad ng sinabi mo, kahit na ang kasalanan may umabot ng lumapat ng unang kalangitan, kayang patawarin yan.
Hmm. Uh,
Basta magkaroon ka lang ng pagtawba. Pero tandaan natin, may isang kasalanan na hindi kayang patawarin ng Diyos. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalawatu wassalamu ala alihi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yun ay dua o panalangin ni Musa para nang sa gayon ay maging klaro ang uh, mensahe natin at ang sa mga mga kapanood. Alhamdulillah, kami po ngayon ay nandito sa banal na lugar ng Mina kung saan ay magsasagawa namin ang limang haligi ng pananampalatayang Islam. Ito yung Hajj na paglalakbay sa bahay ng Allah na ginawa ni Propeta Muhammad at ni, ay, ni Propeta Ibrahim at ni, ng anak niya si Propeta Ismail. Alhamdulillah, kasama natin si brother at mashallah, kahit na talaga sobrang uh, layo man ng pagitan, ay na sa lawak man ng mundo na kasi tinawag ni Propeta Abraham dito yung mga tao na para magsagawa talaga ng Hajj sa panahon niya. Tinawag niya na konti pa lang yung tao, na ngayon yung tumugon yung sobrang daming tao na saan saan ang galing ng mundo. At alhamdulillah, si brother is uh, sobrang sobrang dami ng tao dito.
Brother Muhammad.
Ay kami nagpanagpo, kababarangay ko pala siya, kababayan ko pala, mashallah. Ngayon ay isasagawa natin yung uh, kauntian na pag-interview sa kanya na na ano nga ba yung kwento niya sa pagyakap niya sa pananampalatayang Islam at ibigay natin yung oras sa kanya. Ngayon bro, uh, magpakilala ka muna at kung taga saan ka sa atin at ilang taon ka na. Mashallah.
Uh, mashallah.
Jazakallahu khairan.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ako nga pala si uh, Romeo De Castro.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Uh, sa Islam, ang pangalan ko ay si Muhammad. At uh, ako ay forty-nine years old, taga Catanauan, Quezon.
Tubong Quezon Province kami parehas. Mashallah, magkabarangay nga.
Uh, si bro, eh, nagpakilala kami dito, taga Buena Vista, Quezon siya.
<clears throat> Taga Buena Vista. Ah.
At uh, umakap, umakap,
Ano yung ano yung ano yung sekta mo pala dati? Ano yung, saan ka nakaanib dati?
uh, Roman Catholic, Roman Catholic.
Roman Catholic. Gano'n ka katagal sa Roman Catholic?
Eh, pagkasilang na, eh, siyempre, kinagisnan na natin ang, ang pamilya natin na doon na tayo na binyagan, doon na tayo na ba, nabigyan ng pangalan na na, na binyagan sa Roman Catholic, kaya uh, may Kristiyano.
Na doon na nabinyagan. Hmm. Hmm, pagiging Kristiyano, ano?
At uh, alhamdulillah, at nung ako'y mapunta rito sa Saudi Arabia since two thousand fourteen, uh, uh, inakap ko ang pananampalatayang Islam dahil sa sa kadahilanan na ang sinasamba ko na relihiyon ay hindi pala yun ang relihiyon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi pala yun yung relihiyon na ng Diyos. Ang relihiyon pala yung relihiyon pala yun ng tao. At uh, kagaya natin, kagaya na sabi ko nga, si Prophet Muhammad, ah, si Prophet uh, Isa, alayhi salam, eh siya pala hindi Diyos at siya pala isang propeta. Kaya doon ko, doon ko inakap ang pananampalatayang Islam dahil sa nung nalaman ko na si Isa pala, si Jesus Christ ay hindi pala sa Diyos.
Nung, nung nalaman mo, paano mo siya, ano? Paano mo siya nalaman? May, may nagdawa ba sa'yo o pumunta ka ng center?
Uh,
Paano mo siya, paano mo nalaman yun?
uh, kasi meron akong dalawang kasamang Maguindanao, Maguindanawin na kasama ko sa opisina, na inimbitahan nila ako na makinig ako ng Dawas, ng Dawas Islamic Center. Kaya yun, buhat nung marinig ko yung mensahe, uh, inakap ko siya kakaagad talaga, alhamdulillah. Uh, hindi na ako nagdalawang isip na akapin siya. Nagsyahada kakaagad ako at uh, at uh, sa, sa pagkakataong yon, doon ko sinimulan yung aking uh, pag-iibada kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Alhamdulillah. At uh, pagkatapos nun bro, nung ano, 'di ba alam mo naman sa atin sa Quezon Province kung anong ibig sabihin, anong naitatak sa isip ng tao kapag sinabing Muslim sa atin, hindi maganda ang uh, reputasyon ng Muslim doon gawa ng siyempre sa social media, sa mga na, napapanood natin, sobrang hindi maganda yung reputasyon.
Alhamdulillah. Ah.
Ngayon, nung paano mo ipinaliwanag sa, 'di ba, ikaw ikaw pa lang sigurado ako sa pamilya mo na kasi walang Muslim sa atin sa Quezon eh. Ikaw pa lang, paano mo ngayon na ipaliwanag sa asawa mo, sa mga mahal mo sa buhay nung naging Muslim ka na? Naging mahirap ba yung pagtanggap nila sa'yo? Mayroon bang pagkakataon na nagalit sila sa'yo?
Eh, nandun na yung, nandun na yung ano, nandun na talaga yung, yung galit ng pamilya. Let's say, uh, um, unang-una kasi pamilya natin yung unang kalaban natin pag umakap tayo sa pananampalatayang Islam.
Oo, tama. Pag yumakap ka talaga sa unang naging magiging kalaban mo dyan is pamilya talaga.
Oo. Oo, yung pamilya natin, unang-una yung asawa natin, yung, yung mga anak natin.
Hmm. Siya, siya sabi pa nila dyan, may kuro-kuro pa na kaya ka nag-Muslim,
Oo, kaya nag-Muslim, may mag-aasawa tayo ng pangalawa o pangatlo, pangapat, eh, which is mali.
Uh, uh, paliwanag mo yan, bro.
Uh, which is mali. Ang, al- alam nyo kasi, uh, ang, nung unang umakap ako ng pananaw sa, sa Islam, uh, ang naging pananaw ng aking asawa ay ako'y mag-aasawa talaga. Totoo yan. Alham, uh, subhanallah. At uh, mm, ang aking, uh, ang aking asawa, eh, hindi ko siya pinilit na siya ay umakap sa pananampalatayang Islam.
Mapanood ng asawa mo yan.
Uh, bagkus, uh, dinadawahan ko lang siya lagi. At uh, alhamdulillah, dumating yung time na siya mismo yung nag-akit uh, sa akin para magshahada siya sa Islamic Center sa Lopez, Quezon.
Masya Allah, Allahu Akbar. Saan siya siya? Ah, may Muslim, may ano din, meron na din ano, may Islamic na din doon.
Mm, sa uh, uh, Eid, Eid yun, Eidul, Eidul Fitr.
Kasama mo siya pag ano doon.
Ah, kasama siya.
Sina
Sabi niya sa akin na uh, samahan mo ko at ako'y magsyashahada.
Masya Allah.
Alhamdulillah, subhanallah, at uh, yung asawa ko hindi ko siya pinilit. At uh, alhamdulillah, yung mga anak ko, uh, tinanggap din nila ang Islam. Lalo na yung aking anak na bunso, si Yusuf. At uh, siyempre, bata pa naman siya, kaya tumatak sa isip niya yung mga haram, may bawa, yung mga haram ay hindi pwede.
Hindi, hindi, hindi pwede.
At uh, hindi na niya ginagawa yung mga pagpasok nila sa simbahan, hindi na sila nakiki-cooperate sa mga ganong sa mga ganong pamamalakad ng ibang relihiyon.
Masya Allah.
Alhamdulillah. At uh, doon, tungkol naman doon sa ang nangyari kasi uh, meron tayong diskriminasyon.
Discrimination.
Unang-una sa ating pamilya, mga kamag-anak, ayan.
Ang pamilya number one. Ang kamag-anak. Sa barangay, kaklase sa buti.
Talagang, oo, oh, kaklase, kaklase. Unang-una talaga yung mga kaklase.
Hmm.
At uh, lumayo sila talaga, totoo. Totoo yan.
Totoo, totoo. Magkakaroon sila ng paglaylo.
So, mm, kasi nawala sa akin yung uh, tropa-tropa, yung okay naman yung tropa sa akin, okay naman sila.
Ah.
Kasi pag tropa, okay. Kasi hindi na umiinom. Dati nung una talagang pag-iinom namin.
Isa yan sa ano, isa yan sa kapag nagbalik Islam ka talaga at naging sincero sa puso mo, susundan mo ang aral ng Islam, maraming magbabago sa iyo.
Mm. Mm.
Ano-ano yung mga nagbago sa iyo? Ano-ano yung mga nagwala, nawala sa iyo?
Maraming nawala, lahat nawala. Nawala sa akin ang pagsimba sa Diyos-Diyosan. Nawala sa akin ang pag-iinom, ang pagsusugal, ang pambababae.
Subhanallah.
Which is, hindi naman tayo gwapo, pero siyempre, nambababae rin tayo.
Hmm, kapag ano, oh.
At uh, nung mga time na yon, kung ano-ano na yung mga sugal.
Parang wala ka kas, wala ka kasing ano nun, wala, hindi pa pumasok sa puso mo yung takwa nun. Parang wala ka pang kinakatakutan nun eh.
Oo, oo, oo.
Di ba? Bilang isang Muslim ngayon, talagang naniniwala ka na na may paraiso at impyerno, di ba?
Oo. Hindi, siyempre. Kasi, kasi sa haba nung buhat ko nung ako'y umakap sa pananampalatayang Islam, doon ko na nag-aral kami pa konti-konti at doon ko nalaman na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay may pangako sa atin na magbalik loob ka lang sa Kanya, ibibigay niya sa atin ang paraiso na pinangako niya.
At uh, at ako naman, bilang ako'y hindi pa rin naman ho ako masyadong maalam sa Islam at ako'y kaunti lang ang kaalaman, eh dun sa mga kababayan ko o dun sa iba na hindi pa Muslim, na aakap kayo sa, sa pananampalatayang Islam, eh maging dedicated tayo. Dahil po, uh, kung ikaw ay aakap sa pananampalatayang Islam, eh, kinakailangan nating isakripisyo ang ating pamilya.
Mashallah.
Alam niyo kung bakit? Nasabi sa isang hadith ba yun, bro, na unahin natin ang sarili natin, no, bago ang ating pamilya.
Oh, sa isang hadith. Ang sarili natin sa ating pamilya. Ikaw ba, papayag ka? Isang bahay mo, nasusunog, nandun ang pamilya mo, hindi mo ba sila ililigtas, bro?
Ay ililigtas ko sila, siyempre.
Di ba?
Oo, siyempre, bro. Oo. Kasi pamilya natin sila. Pero kung pero kung ayaw nilang umalis doon, wala tayong magagawa.
Oo, hindi natin kayang tiisin yun. Hmm. Kasi ang Allah Subhanahu wa Ta'ala nga, katulad ng sinabi mo, kahit na ang kasalanan may umabot ng lumapat ng unang kalangitan, kayang patawarin yan.
Hmm. Uh,
Basta magkaroon ka lang ng pagtawba. Pero tandaan natin, may isang kasalanan na hindi kayang patawarin ng Diyos.
hmm. Ang pagtatambal. Ngayon, kung babalik uli ako sa dati kong relihiyon, eh, yun ang kasalanan gagawin ko na walang kapatawaran.
Walang kapatawaran.
Kaya, ako po ay nandito, siyempre, at nandito ang aking brother na si Bro Jacob uh, Villegas, siya po yung taga Lopez Quezon, at kami po dito sa sa sagradong lugar ng Makkah, dito sa Mina, ay kami po ay nandito at nagsasagawa po kami ng limang haligi ng Islam upang kumplituhin namin yung limang haligi.
Yakub Villegas, mashallah. Mina.
Kasi po yan, ang limang haliging yan ay kailangan, kailangan po kumpleto para, para maging matibay po kami sa aming pananampalataya.
Matibay. Oh.
Dahil kung ito po ay hindi namin maiisagawa sa araw na ito o sa mga susunod na araw, eh pwede po kaming magiba. Ika nga eh, yung bahay na, o hindi, iba ang bahay mo na ang, ang plano mo ay lima ang haligi, tapos ang ginawa mo lang ay apat, pwedeng mahula tayo.
Hindi maging matibay. Hmm, hindi maging matibay.
Hindi tayo matibay.
Hindi matibay.
Kaya yun ito po ay ginagawa namin para sa, hindi lang po sa amin, ito po ay inihahandog po namin para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah, pinakang ano.
Lila po ang aming ginagawa para
Lillah. At uh, bilang panghuli bro, uh, anong mensahe mo sa ating mga kababayan? Siyempre para din sa iyong mga mahal sa buhay, ano yung pinakamaganda mong maiiwang mensahe para sa kanila? Mashallah.
sa akin po, sa mga kababayan ko, lalo-lalo na dun sa unang-una ay sa aking mga pamilya at pangalawa ay dun sa aking mga kaibigan, kamag-anak, um, kapatid, uh, nawa po, uh, kung ito po yung mapapanood nyo at makakarating sa inyo, eh, isipin po natin, uh, kung tayo po'y nakaanib sa relihiyon na inaaniban natin sa ngayon, sa oras na ito, pag-aralan po natin at subukan nyo pong tuklasin kung ano yung tinatawag na Islam.
Nakwento mo sa akin, sa kapatid, lalo na sa kapatid mo,
Kasi po yan, pag, pag tinawag natin na ikaw ay Muslim, dahil po tayong lahat ay Muslim. Pinanganak po tayo na Muslim. Dahil sumusunod po tayo. Sumusunod po tayo. Ngayon, uh, iba po ang pagka, may pagkakaiba po ang Muslim at saka ang Islam. Kaya po ako'y nandito po ako at uh, ako po'y nakiki, ako po'y nakikiusap at uh, hinihingi ko po na kung ano man po ang inyong relihiyon, aralin niyo rin po ang Islam. Dahil po ang Islam, ito po ay ganap, kumpleto na relihiyon.
na panuntunan ng buhay, na reliyon.
Mm. The way of life, ang relihiyong Islam. At alhamdulillah, at uh, ako po'y minsan lang po akong gumawa ng ganitong video dahil po lang kay Bro Jacob at uh, kami po sa sobrang sabik po namin sa isa't isa at kami naging tunay na magkakapat, magkapatid sa relihiyong Islam. Eh, hindi po ako nakatanggi sa kanya, subhanallah. <laughs>
Mashallah, mashallah. At uh, bilang panghuli, uh, napakaganda ng uh, kasaysayan ni brother kasi hindi maitatanggi na ang alam naman natin na Catanauan, Catanauan, di ba?
Hmm, katanaw.
Catanauan, malapit lang yan sa Buenavista, Quezon, dinadaanan lang yan.
Oo.
Kasi Region four A, Calabarzon yan. Nasa kanta ng ano natin yan. Kapag pag nasa eskwelahan tayo, hindi natin makakalimutan yan. At alhamdulillah, sa rami-rami ng tao dito na pumunta, alam naman natin na iba-ibang lahi. Dito kami nagpangita, nagpanagpo, kababayan ko lang pala.
Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mashallah, di ba? At ang pagbabalik Islam ni brother is uh, dito sa pag, paglipad niya ng Saudi Arabia. Mga ilang taon ka na Muslim, bro? Pala?
Sampung taon na.
Mashallah, Allahu Akbar.
Mag-eleven na. Actually, mag-eleven.
Mag-eleven mag-eleven years na siya sa pananampalatayang Islam. Inshallah, ipatatagin tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At nung pagbalik Islam niya is merong uh, siyang uh, naalala ko sa sinabi niya, meron siyang uh, kaibigan na Muslim na dinala siya sa Islamic Center para magkaroon ng dawa at naintindihan niya at nakilala niya si Isa alayhi salam, which, which is si Jesus. Nakilala niya kung anong katayuan ni Jesus sa pananampalatayang Islam at doon niya napatunayan sa kanyang sarili na si Jesus pala ay isang propeta at hindi hindi siya Diyos. At yun, naintindihan niya, walang pag-atubili, niyakap niya ang pananampalatayang Islam. Ito po, may iiwan ako isang mensahe sa inyo at kami naman po ay open para sa mga tanong ninyo. Inshallah, hanggang sa maabot na ma makakaya namin. Kung may itatanong po kayo, bukas po ang aking Facebook page, bukas din po ang aking YouTube channel, maging sa email po at sa aking number kung may katanungan po kayo. Hindi niyo na po kailangan pumunta ng Saudi Arabia para po mag-aral. Kung iklas po ang puso niyo at naghahanap kayo ng katotohanan, bukas po ang uh, mga pages ko para magka, nang sa gayon ay magtanong po kayo at magkaroon ng kalinawan sa inyong isipan. Dahil po ang bawat isa sa atin naman ay naniniwala sa araw ng paghukom at ang paraiso at impyerno. Jazakallahu khairan, brother. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sa akin mo lang, bro.
Assalamualaikum.